Yo, yo, so nandito tayo ngayon kung saan tayo ngayon. So nandito kami ngayon.
Lalaki kay
May mga bata dito, ah. Bibigyan namin ng maagang pamasko sa mga bata.
Oy, tatay nila.
Oh, magbibigay kami ng mga damit.
Dire.
Yung mga lumang damit, bigyan namin. Ayan.
Gani sa nila wala na picturean.
Mga bata, maraming bata sa labas. Oh. Yan, ay, picture na niya.
Pasalamat ka dito, pasalamat. Thank you.
Oh. Hi, no, hi. Oh, may damit na siya.
Na hi. Gamay man kano. Ngita ta gamay.
Ayan. Oh. Yan, pili-pili mga damit. Oh, maagang pamasko.
Sakto man, sakto ni eh, basig mo ano ba?
Mm.
Ah, kani kay naay kuan.
Santa Claus. Alo, Dre, mo.
Gamay man.
Oh, Dre mo. Oh.
Okay.
Mm.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ah.
Oh, na may pre, pakapin. Ay kani mo ha, okay, pang baby.
Ah.
Oh.
<coughs> Ah.
Isa-isa lang. Isa wala kay brief ganina.
Ah, puro panlalaki. Wala pang babae.
Kasyara na.
Oh, sakya na, Batman. Oh. Oh, nalalaki na isa. Dali, dali.
Kana mo ha.
Ali, dali. Ay, sino na di mo na.
Kani kay gamay.
Isang lalaki?
Oh, pasudla to.
Dua. Uy, asa si Dudong?
Oh, latsa.
Ay, si Muking.
Oh, ali lang ka.
Hmm.
Mangod niya Muking. Bae man to.
Magang pamasko.
Ay, kagamay pud ani nga bata.
Ah, matako mo na.
Ha? Kasya sulo na nimo.
Oh. Yan.
Ha, kanay mo ha?
Babae man na.
Dili pang lalaki man ha. Ano lang, ipiti lang eh.
Duha ya.
Tahi, tahi ah.
Patahi lang.
Ay, pansit.
Dali lang, masakto ra na. Oh. Oh, dara.
Hmm.
Ay, naulog. Cute mo tiraro.
Sige na.
Dagan mo na lagi mo.
Kanina, nauna man na siya. Ah, bukan na imong uniform ha. Pagbabay na mo, babay sa camera.
Bye-bye, bye-bye. Ah.
Sa mga babae in town, luuya.
Ah, wala pa mo. Eh, puro lalaki.
Mangita kami ang mga babae. Sige na mo.
Sunod na lang.
Wala mga babae na. Sunod na lang, mabalik na mo ha. Kay mga panglalaki ra man na. Sunod batag. Ay hatag ko ning dudong ko ano. Ihatag ni kay dudong oh. Ang mga babae, magpapalitan lang ko mo ha.
Hmm, ito isa.
Balik lang mo dire ha. Sige lang. Sandi na na.
Ayan.
Mga babae, mabalik lang mo kay magpalit lang ko ha. Mga pante. Vlog ka ka?
Oh, ayan. So, ah, sobrang happy nila kasi may mga damit sila.
Thank you. Oo.
Kahit luma na pero mapakinabang magamit pa rin.
Magamit pa rin. Hindi na kasi magamit. Dito.
So, ayun. Salamat and bye.